Pinaghandaan niyo?
Unang-unang ginawa ko po, rinespeto ko muna po yung mga taong special po. Hindi ko po kinalimutan na syempre mahalin sila at syempre unahin sila dahil para sa kanila itong ginagawa ko po. Kaya ginawa ko po yung lahat, nag-research po ako ng mabuti, tsaka nakipag-usap po ako sa mga mami na may anak na special po. Kaya gusto ko po pasalamatan yung Best Buddies Foundation dahil sila Miss Grace po, sila po yung tumulong sa akin na mas mag-research pa po para sa character ko po. Tsaka kinalala ko rin po si Clarence, who is also a special kid po, na mas sakto po para kay Tim, na sinamahan ko lang po siya, pinakinggan ko lang po yung kwento ng buhay niya po. Tsaka na-amaze po ako kasi sobrang iba yung puso nila, yung grabe sila, grabe po yung pag-empathize nila sa mga tao. Tsaka na-amaze lang din po ako kasi pag sinabing nasa spectrum, hindi iisa lang eh. Parang it's a very, very wide spectrum po. Parang bawat special kid po, iba-iba talaga. Tsaka bawat special kid po ay special in their own way po. Kaya buong puso po ako nagpapasalamat talaga sa movie po na to kasi gusto ko po mabigyan ng justice ang mga special na tao po sa Pilipinas at gusto ko po sana na mas maintindihan pa ng mga tao yung mga pinagdadaanan po nila.
Nice, nice. Any more questions, Ogie? Wow, <laughs> talagang nala.
Oh.
Bigay ko na kay Alan Sancon yung ano.
Oo, yung sobrang dito, OG. <laughs>
Oo, ako na. Mami Flora, alam mo na.
<laughs> Manahimik ka.
Hindi, ano pagkakaiba nito? Kasi syempre yung nanay nasa abroad. Tapos si Ate V dun sa anak, di ba, nasa abroad din siya, tapos nagwawala yung mga anak niya. Anong pagkakaiba nito direk doon sa anak?
We have been selling the movie na kwento ng nanay, no? Kanina tinanong niyo din, Kuya Ogie, si Kuya Dick, what is his role? If I will ask the question, ilan po sa kwarto na ito yung nagtrabaho, nagsumikap sa buhay dahil kailangan kayong tumulong sa pamilya? Ilan po sa inyo? Ate Flor. Okay. Kinahihiya niyo po?
O, itaas yung kamay niyo.
Apo. Kinahihiya niyo po? Walang isa yata dito. I would say siguro 90-80%. No?
Of course, yeah.
That is the story of our lives. We sacrifice. No? Yung tanong ni Kuya Ogie, ang alam lang natin sa kanya, nanay siya. Pero si Maricel OFW.
Si Kuya Dick yung
Tumayo.
the other one-third of our population na naiiwang umakap ng isang responsibilidad kay gusto niya o hindi, na bumago yung buhay niya. In fact, that was one of the first questions I asked Kuya Dick. Kuya Dick, alam ko maayos naman ang buhay ninyo. Pero hindi ka ba nagsumikap sa hanap buhay na ito dahil tumutulong ka sa kanila? Kaya nga sabi ko po, sa ilalim ng pagka parang natural na mundo, natatawa at iiyak kayo. In one of my posts, I entitled it The Filipino Gothic. Kasi yun yung harap natin. Kung tatanungin mo ko ano ang kaibahan nito, unang-una na dun sa anak ni Ate V at saka sa nito, performance number one ni Maricel. Iba yung signature ni Maricel. No? Ay, wag niyo akong papiliin kung sino mas magaling. No? Dahil magkaka-hype po sila eh. Mahirap na. Ay. Oo. Ngayon, it's also my way of thanking my mother, no? Who has the same story. And when I was talking to LA,
Oh.
it's our way of saying thank you to our parents. LA loves his mom so much. So when we were doing it, we are all a bit emotional every time we do a drama scene. No, I wasn't expecting that. So, kwento ng marami sa atin to. Taken from a certain point of ano, yung social, hindi ko masabing sarcasm, but we have to see. We have to see ourselves, find ourselves, laugh with it and find, ano, there's something wrong. I was asking Kuya Dick, when you were asked ba to help out in the family, ay kay Ogie ko ito tinanong na, Ogie, sabi ko sa'yo, dun sa pagtulong mo sa pamilya mo, whether gusto mo o hindi, masaya ka ba? Kasi he was asking me, Direk, how do I position Bogart as my character? Masaya ka ba? No. Sabi ko, I'll leave you quiet, no? You assess, I assess mo yung sarili mo. It's really a personal story of most of all of us, no? Lalo na yung hindi kasi napapackage dito na OFW si Maricel. Well, kwento to nung nanay, kwento nung anak na naiwan.
Kaya madalas pag tinatanong ako, para saan, tungkol saan yung pelikula? Ang hirap ipaliwanag kasi bawat isang character may malalim na social commentary siyang ginagawa na nakaset up. Matatawa ka lang. Kung titignan mo siyang mababa, well and good. Mababaw, well and good. It's up to you. But, if you will read through deeper, we'll find ourselves.
Okay.
Ang trivia lang ha, si Direk, pag nagbibigay ng instruction sa amin, umiiyak siya.
Diba?
Ina-act out niya.
Oo. Ganyan si Direk, no? Hindi niya inaarte, talaga naiiyak siya pag nagbibigay siya ng instruction sa amin kung anong gagawin.
Hindi, kasi gusto niyang masali sa pelikula.
Basher! Basher!
Oo, basher.
Kita mo lahat na lang kami siniraan. Para bang ang puti-puti niya man na porcelana.
Ang
Pag upo pa lang dito, sabi, bakit yung upuan mo ang taas? Yung sa akin mababa. Inayon lang kako sa height.
nakakatawa. Before pandemic, nagkasama kayo ni Inay, no? Before the franchise and pandemic na nagsimula. Tapos nagtuloy-tuloy kayong relationship niyo as ano, no? Direct.
Swerte ako sa little people eh.
Ay, no. Ano, sorry?
Swerte ako sa little people.
<laughs> Alright. Thank you, Direk. Okay, we'll entertain questions from Alan Sancon naman.
Hello po. Congratulations sa movie. For sure, maraming mag-aabang because trailer pa lang talagang nakakaantig ng puso na. And it's because for our mother. So related po sa mother, for sure, we have all, may mga experiences tayo na memorable with our mother. It's either buhay pa sila or hindi na. Kayo po personally, how do you, kumbaga ano yung mga memorable things with your mother na hindi niyo malilimutan?
The question is for?
Or everybody siguro, short lang po.
Everyone.
Ah, ganon. Pero mabilis lang para ano.
Mabilis lang.
Let's start with Ina.
Go. Go, Ina.
Anyway, siyempre lahat naman may memorable tayo with mothers natin, ano?
Actually, wala ako. Charot.
Ay, puta. <laughs> Gisela.
<laughs> Aray, super, ano po sa mga nakakakilala naman po sa akin, sobrang love ko po talaga yung nanay ko. As in, araw-araw po yata laman siya ng stories ko, ganyan.
Hello?
Kasi, kaya siguro proud akong maging part ng ganitong movie na nagtatakal about sa nanay. Kasi lahat naman tayo may soft spot. Kasi po naniniwala ako na ang tao na hindi po nagmamahal sa nanay niya or wala pong soft spot sa magulang niya, feeling ko hindi po siya mabuting tao. So, ayun po.
Totoo yan. That's so true.
So yun po, para akin lahat po ng memories sa nanay ko, special. Wala po akong pipiliin kasi po yung nanay ko ngayon, kami dalawa na lang po yung magkasama.
Nice.
Yung iba kong kamag-anak ko po nasa ibang bansa na. So, naglalaro lang po kami. Para ko po siyang barkada. So, yun po.
Cute, cute. Thank you, Ina. Bong.
Yes, opposite naman po ako kay Ina. Ngayon ko lang po ito i-share. Yes. Ako po, yung hindi ko pa po kasi nakikita yung mom ko since 3 years old ako.
Oh.
So, Kung may memory si Ina, ako po, wala po ako natatandaan. Pero kung may masashare ako, nasabi po ng tatay ko, nung naghiwalay po kasi sila. So, nung 3 ako, nung naghiwalay po sila, ako po daw yung sumusunod sa nanay ko. Ako yung umiiyak, sumusunod sa mom ko. So, siguro yun po yung memory na meron ako kasi yun yung shinare sa akin ng tatay ko. Pero kung may maaalala ako, wala po ako maalala.
So, wala kang memory or image ng mom mo?
Wala. Ay, ano, bata pa po talaga ako. 3 years old, wala po akong memory with my mom. May pictures po kami ng ano, na naka-print and everything.
Okay. Sorry, hindi mo in-effortan hanapin o habulin now that you're nasa right age ka na, Bong?
Hinanap naman po namin and we heard na OFW po, nasa Dubai po. So kaya very close po din sa movie na In His Mother's Eyes. And until now, wala pa pong chance to see each other. Pero sa social media meron naman.
Alright. At hopefully, no, mabuo yung ano mo. Rain.
For me, I feel like it's really in the everyday po with our moments and memories with our parents. I really relate to the movie as well because my dad's currently in Canada as well, and my mom stands as my parent here in the Philippines with two of us girls. So, talagang mahirap din po talaga siya, and for me din po kasi nakikita ko po lahat yung mga ginagawa ng mga parents ko para sa akin. So, it's something that I'm really thankful for, that you really see the difference when your parents are there in the everyday. And ayun, my mom's right here.
Oh!
<laughs> She's right at the side.
Speaking of, <laughs> alright.
<laughs> So ayun po, I really hope that you can watch this because I feel like everyone has some sort of memory or some sort of relatability when it comes to this film.
Thank you, Rain. Ellison,
Ang pinaka-paboritong moment ko with my mom is everyday lang talaga. Same as Ina's statement. Pero merong one moment na ayun, sobrang soft spot ng heart ko. Ito yung varsity kasi ako, malabo yung mata ko. I'm wearing contact lens right now. Ayun, well, she's a home mother, a mother, paano mo sabihin yun? Housewife. Hindi ko naman nilalait po. Ayun, housewife po siya. Wala siyang income pero binilhan niya ako ng goggles for my games. So ayun, that was a Yan, hindi ko makakalimutan yun. Sobrang love ko siya. And ayun. Love all mothers and God bless us all.
Ganda naman ng kwento. Now you support your mom ngayon. Now that you're earning, di ba? Kumikita ka na.
Yes, I do. I do. I gave her all what she wants.
Alright. Thank you, Elisa. Vivoree.
Sa mga nakakilala po sa akin, taga-probinsya po kasi ako, taga-Bohol ako. So, nag-start po ako sa showbiz noong 2016, nung nag-PBB po ako. And simula po noon, hindi na po kami madalas magkasama ng family ko. So, yung mama ko po nasa Bohol ngayon with my youngest sibling. So, ang pinaka-special na moment with my mother, marami po eh, kasi sobrang idol ko nanay ko eh. <laughs> Tinaguyod niya yung buong pamilya namin. And siguro masasabi ko lang, kasi sa kanya ko nakuha yung pagiging singer eh. <laughs> So bonding po talaga namin yung karaoke, oo. So kapag kunwari may mga presentation sa barangay namin, andyan talaga siya sa crowd, sinusuportahan, tapos nag-cheer siya sa akin. Kaya sobrang mahal na mahal ko yung nanay ko kasi lahat ginagawa niya, hindi lang para sa akin, kundi pati na rin po sa mga kapatid ko, sa papa ko. Yee!
Sana mapanood niyo to kasama mo mother mo, ano?
Yun nga po eh. Oo! Papuntahin ko dito, oo, sa Manila.
Uwi siya. Alright.
Yeah.
Thank you, Vibe.
Thank you po.
Mare, Ogie, would you like to share? Mare?
Ayun, ano bang natatanda ko sa nanay ko? Yung, ang tinuro ng nanay ko ay kapag umutang ka, dapat marunong ka magbayad. Kung hindi ka makakabayad,
Huwag kang dumedma.
hindi ka makakabayad, dapat marunong ka magsabi, humingi ng palugit. Yun ang ituro ng nanay ko. Ang hindi lang niya naituro eh kung paano isumpa yung mga hindi marunong magbayad. Mga king ina nila. So, <laughs>
Kasi million eh.
hello?
Kung sana kung barya-barya lang, di ba?
<laughs> Hindi naman, grabe. O yun nga, hindi niya naituro sa akin kung paano isumpa ang mga puta.
<laughs> Alright. Miss Myla, your mom still, di ba, andito pa siya ngayon, ano, na nasa Canada ba?
No, I lost my mom a year ago.
Ay, yeah, I remember.
A year ago tomorrow. Last year, yeah.
Oh.
Anyway, everything. I remember everything. All, yung mga values ko, yung mga pagpapalaki sa akin ni Mami, although rebelde ako. So, lagi kaming cat and dog. Lagi akong ano, sabi ng mami ko sa akin, hindi ka siguro kapag nagkaanak ka, magiging sobra kang stricto kasi yung ginagawa mo sa akin pagsagot-sagot, aayaw, hindi mo gustong gawin sa'yo. Kaya, true enough naman.
<laughs> Kaya tawag nila sa akin, Mother Superior.
Laging tama, no? Laging tama ang nanay, ano?
But my mom <clears throat> was a strong woman. But she never, never ako na-spoil kung ano yung baon ng mga kapatid ko kahit nagtatrabaho na ako at 5 years old. Pare-parehas lang kami. Para you remain grounded. Walang feeling na, nasa kaluskos na number one show kami, di ba? Walang ganun. Kailangan, nakatapak ka pa rin sa lupa. Ganun ang pagpapalaki niya. So, and it was her decision to move me to the States. Dun sa Amerika, nagkaroon ako ng normal na buhay. Kasi kung lumaki ako sa dito din, nagtuloy kami ni Maria, magkasama kami.
Nagtuloy-tuloy sa showbiz. Oh.
So kung nagtuloy-tuloy na dito, hindi ko siguro mararanasan yung papanong mabuhay ng normal na nagtatrabaho, 9 to 5, yung ganon. Nag-aral ako doon sa Amerika. Yung nakahalubilo ko yung mga iba't ibang klaseng mga tao. So that, nakakadagdag yun sa mga kaalaman mo, sa experience mo sa buhay, tsaka na-expose ako sa iba't ibang mga klase ng mga tao.
Tama.
At mga, hindi foreigners eh, <laughs> mga ibang lahi.
Thank you, Myla. LA, marami to, I'm sure.
Kaya nga po, ano eh, sa totoo lang, parang hindi pa po ako yung sumasagot, naiiyak na po <laughs> ako dito eh.
Diba? I don't wanna be asking that question kasi ang hirap sagutin kasi na, lahat tayo makananay eh.
Kaya, True. Tsaka grabe po yung mga mommy. Sobrang angels silang lahat po. Yun lang po masasabi.
Lagi silang tama, ano?
Pinaka-unforgettable memory ko kay mommy, sobrang dami. Baka abutin ako hanggang bukas kung kwento ko lahat. Pero yung pinaka, sorry. <laughs> Yung pinaka madikit sa puso ko po, every time po may trabaho ako, every time na lalabas po ako, minimake-upan ako ni Mami palagi. <laughs> Opo. <laughs> Palagi ako minimake-upan ni Mami. Inaaway niya po ako pag lumalabas akong hindi naka-makeup or nakaayos po. Kasi po, lalo ngayon na tumanda na po ako, hinahanap-hanap ko po eh. Lalo, pag may trabaho po ako, parang ayoko magpa-makeup sa iba. So, sa kanya lang. <laughs> Kaya yun po.
Hindi natin alam yun, ano, that how, Tita Flor to him.
Totoo. Pero Mother EJ, no, at this point, syempre, speaking of mommy, tawagin na natin ang mommy ni LA, ang producer of course ng ating pelikulang In His Mother's Eyes, Miss Flor
Speaking of, oo.
Ito si Mami.
Santos.
Nahihiya pa yan si Mami.
A tribute to a great mom, di ba? We all know. Grabe naman talaga yung pagpapakita ng pagmamahal ni Tita Flor sa kanyang mga anak.
Dito lang ako sa gilid. May share lang ako. Actually, ayoko naman talaga magpa-interview, sis. Alam din nila ng Luca to, alam na lahat. Pero, 2 minutes. Nagsimula to with Tita Tang, birthday niya. Sabi ko, nakita ko yung hard work ni LA. Sabi ko, sana mabigyan ng chance. Tapos sabi niya, alam mo, walang kayang gumanap niyan kundi si Maria. Kasi nanay talaga siyang galing sa puso. Tapos, sinabi niya, ano, Flor. Sabi ko, sige, gawin natin. Last year yon. Tapos, everything goes well. Hindi man, ewan ko, parang hindi, para sa isang nanay, walang gugustuhin. Sabi ko, well, okay na ako. Okay na mga anak ko. Isa lang sana gusto ko pag nawala ako, mapakita kung ano yung kakayanan ng mga anak ko, hindi dahil sa akin. Hindi dahil bibigyan ko kayo nito, hindi yun eh. Makita yung kakayanan ng mga anak, kung ano sila na pwedeng gawin. Kasi honestly, ang dami, Jobert lang kayo dito, Tita Aster. Nakita niyo si Ellie kung paano, dito rin siya ni-launch. Ang isa sa nagbigay ng break sa kanya, si Joed Serrano. Tapos, si John, ang Star Music, si Jonathan Manalo, si Joel Mendoza. Ni-launch namin siya dito bilang singer. Jun Lalin, alam niyo yan, di ba? Nilaunch siya, pinuno rin namin, sabi ko nga sa team, alam niyo, love si LA ng press. Hindi na ako, love si LA ng press. Kahapon lang tayo uli nagdagdag. Sabi ko, lika, sabi ko, effort na to for LA. Tapos, so nangyari yung movie. Tuwang-tuwa ako, tinanggap ni FMR yung movie, first movie niya. Siyempre, sa tulong, hindi ito mangyari kung wala si JRB. JRB, dito ka ba?
Miss Julian R. Benitez is here. Ayan.
Nagtatago po.
Si Ellen, si Anna, si Jeannie, sila lahat, lalo si Tita Tang. Tapos, ang nangyari, ang tagal nitong ginawa. Sabi nila, kung si Maricel, sino yung parang gaganap na isa? Sabi ko, parang walang iba kundi si Roderick Paulate. Totoo to, bro. Ang tagal namin nag-usap, ang tagal namin, ang dami nilang alternative, parang sarado yung isip ko. Sabi ko, parang walang ibang pwedeng gumanap ng role na to with Maria, which is Maricel, kundi si Roderick. Ang daming alternative, ang dami. Saradong-sarado yung isip ko. Pagkatapos, dinagdagan pa, sobrang saya ko na nandito si, nagkakasama na kami, Proyang pa, si Sis Myla. Tapos, sobrang saya ko nung nagkaroon ng Ogie Diaz, sir, pasensya na. Sa Masaya ako nga dahil sa isang text lang yata, isang tawagan, walang effort, wala lahat. Tapos pinaganda ng dalawang scriptwriter, yung mga cast ng mga bagets. Kung meron po kayong mamahalin na pelikula, palagay ko, andito po yung totoong puso. So, Direk FMR, salamat sa pagmamahal, sis. Alam niyo po ba, si LA have gone through a lot of workshop. Ang isa akong nakaka-proud, yung ginawa ni Tita Ruby. Tita, thank you ah. Thank you. Napalabas niyo. Napalabas niyo sa LA. And minessage ko nga si Sis Maricel, si sa inyo ni Roderick, thank you for sharing your screen with LA. Sabi ko, malaking utang na loob ko. Yung screen niyo with LA, parang imposible na. Sa movie na to, sabi ko nga, pwede na siguro akong matapos na, ayoko na. Hindi naman ayoko na. Kasi pag napanood niyo yung movie, hindi si LA ang aakapin niyo dito. Parang maaawa kayo sa isang kagaya niya na hindi makita kung paano, hindi mailabas yung pagmamahal. Yung pagmamahal na yun na kaya niya ilabas sa tulong pala ng magulang. Ilalaban ng magulang, ilalaban ng kung sino na mahal sa paligid niya. Yung pala ang isang kagaya ng special child. Ang hindi niya malabas talaga. Alam niyo, hindi gusto, nung after ko mapanood yung movie, <laughs> parang awang-awa ako, hindi, si LA, dahil siya gumanap, awang-awa ako doon sa mga taong kagaya niya na sobrang gustong ilabas. Pero yun, sa tulong lang talaga, anything is possible sa mga taong nagmamahal sa paligid. So, maraming salamat sa team, maraming TJ, sa Luca.
Thank you, thank you.
Alam ko marami tayong pinagdadaanan. Noon pa lang umpisa to, Manila Film Fest supposedly, maaaring ayaw nilang banggitin, ako na yung babanggit. Ginawa natin to for Manila Film Fest. Lahat kami nagdadasal. Pero nung in-announce hindi nakasama, masakit sa puso. Kasi nung nakita ko to before Manila Film Fest entry, sabi ko, ilalaban ko si FMR. Ilalaban ko yung acting ni Maria. Ilalaban ko yung acting ni Roderick. Acting talaga eh. Mata pa lang nila. Di ba? So, medyo na-depress ako nung hindi. Pero I think there's something in it. May pinagdasal natin to, hinulog nung nasa taas to, what will happen today? Kasi siguro mas marami tayong maaakap sa movie na to. So, maraming maraming salamat, sis. Napahaba na. Maraming maraming salamat sa inyo. Salamat sa lahat. Salamat po sa inyong lahat.
Si Mami Flor ngayon siya, she is at her most emotional tonight. Ay, flowers!